Guys, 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 guys. Yun yung panahon guys, oh. <laughs> Kita niyo yung panahon guys. Guys, lakad tayo guys. Ayan ang panahon dito ngayon guys. Ay. Ito nga po, oh. Ayan, lakad muna tayo. Sinauli ko yung nire- nireturn ko yung in-order kong ano, yung malaking, ano ba sa ano ba sa Tagalog yung ano? Roasting pan. Roasting pan. Ano sa Tagalog yun? Kawali? Kaldero? Malak Ah, uh, ano ba sa Tagalog yung ano, roasting pan? Pan, uh, sa Tagalog yung pan, ano yun? Kawali o kaldero? Stainless steel siya, ang ganda niya. Matibay. Kaya lang maliit. Baka hindi magkasya yung malaking ibon na lulutuin ko next week. Papakita ko sa inyo yung ano, next week magluluto ako ng malaking ibon. So, nireturn ko yung in-order ko, tapos umorder ako ng mas malaki. Siguro mga three inches, three inches uh, bigger than yung previous na in-order ko. Kasi ang yung una kong in-order, ano, yung una kong in-order na roasting pan, fifteen by eleven. Parang saktong-sakto lang yung size, parang ano. Pero sabi, it holds twenty pounds of meat o yung chicken or bird. Itong itong nakita ko uli nag uh, sa isang store. Yun, nakita ko yung magandang size, six, uh, eighteen by fourteen. Saktong sa ano yun. Meron siyang magandang ano yun, may um, may ample space na yan, maglalagay ka ng mga sibuyas, carrots, celery sa mga sides, parang ganon. Kasi yung una kong in-order, parang sikip na sikip yung ano eh. Tsaka ano, mas mahal siya ng mas mahal siya ng ten, ng fifteen, ganon, kaysa sa in-order ko ngayon. Pero same ano rin siya, same quality, stainless steel. Siguro sa yung binili mo lang yung brand eh. Yun ang ano dun eh, yung brand. So, yun na nga, yun na nga mga kapatid. Papakita ko sa inyo yung ano, yung Yung pipick upin ko sa Friday, yung yung pinalit ko doon, papakita ko yung ano. Ay guys, ito guys, oh, lalakad ako. Ay, ayan. Maaraw. Oh. Lakad tayo. Guys, malamig na <laughs> guys. Kahit may araw, malamig. Kita nyo yung suit ko, oh. Naka-short ako pero naka-long, naka sweater ako. Hindi pa siya yung talagang sobrang lamig, pero talagang malamig. You know? Mahirap i-explain. Pag nag-t-shirt ka lang, mangangatog ka, kailangan mag maglagay ka ng ano. Ayan guys, oh. Alright guys.